Sabihin mo, pinagtatalunan ng mag-ina. Sabi ng anak, malangwar daw ito, kamo.
Mat, alam ko lang ito. May takto lang yung ko.
Ay, hindi, sabi niya, hindi, ah, wag mo na ipipila yung mukha namin. Nagkikawala na ako.
Takalahati lang na akong.
Alag, ah.
Sarag to nito. Kailangan.
Ah, Sige, paramihan ng comments, ha.
Wala rin ko. Kuming.
Mag-comment daw kayo. Pwede pa to. Ang haba-haba.
Be, sabihin mo. O, eh, alin dito, eh. Oh.
Basta makakain, pwede pa yan.
Clarice, itong haba na ito, tignan mo ah. Itong haba na to, okay lang ta talagang mahaba ito.
Pa.
Ah.
Pero so, itong sobrang taba, matakan laya.
Ah. Ah.
Oh, tignan mo.
Ma, pwede pa.
Aya sumalangmor, oh. Kahit na itanong mo pa kay Juan de la Cruz.
Mayroon pang Juan de la Cruz.
Oh. One meter. One meter, imagine, oh. One meter na bunga ng malunggay natin dyan sa likod.
Ang dami niya. Ang dami niya sa bugali.
Ay, may, mayroon din sila sa Bugallon.
Mas marami yung mga haba sa bugali.
Oh, kaya na balatan mo, tignan mo. Matakan laya.
Malangwar lang, te.
Matakan!
Malangwar. Bata pa, pwede pa kainin. Medium.
Tignan mo nga ito yung buto, oh.
Medium age lang yan.
Oh, tignan mo itong buto, oh.
Medium age lang yan, Mother Earth.
Ay, naku, inday.
Hindi yan, ano, tanda. Hindi yan, ano, senior.
Ito ang ano, bali-bali.
Hindi yan senior. Ma, ma, hindi na yan, sin- hindi pa yan senior. Medium age pa lang yan.
Ito. Makapakapal, oh, tignan mo, oh, oh, ang laki-laki, ang haba pa, oh. Ulo, ka, oh.
Pwede, pwede pa yan. Basta makakain, pwede pa. Okay lang. Para naman kakain.
Balatan mo yung kalabasa.
Buti kung hindi maano kasi.
Una.
Alin ba talaga tama sa inyong dalawa?
Ako ang tama.
Ako.
Matakan. Matakan to, oh, matakan.
Makakain pa kasi siya. Kung matagkan na hindi na yan makakain.
Ano, sulom, sa kananunan. Ne, mataba, matakan.
hindi na yan makakain kung matagkan.
Ewan ko kayo.
Hindi na yan pwedeng iluto.
Si, saan na, pina, hindi mo na pinitas para untaken, may tanim yung buto.
Sa dami-dami ng ano dyan eh. Matakin brown na! Yung balat! That's senior.
Amagaan laman, no, no brown subalat, turpe.
Matakin pa rin yun.
Hmm, bahala ka nga kayo.